Ay, grabe, nakamata na jud ko. Sa man ni? Lah, wa man kaya bre, nalagi upaw dira karon. Nagatang ang upaw, kabalo na mo daan ay upaw dira ah. Wah! Upaw! Oh, matay. Namatay ko. <laughs> Naglaktad naman ni ba? Wa pa niyo mo tugi ko anong gusto. Stay, mata na. Si Ragma pa, di jud mi kalampos ani, guys. Di mi kalampos! Kay bulok man ako kauban. Aw. Ayaw jud ko chika-chikahi upaw ka nga granny. Dapat si pamako ya upaw, lami ay sumbagon. Tagdo na puli-puli biya sa igagaw na ako ani dula aning cellphone na, pero di jud mi madaw bisan kay naman guy upaw nga gukod-gukod tapos atngan pa, pa jud sa bana mo nang namatay eh. Di patay balik. Ayaw kong chika-chikahi jud granny kay luluon ko na yung mga asawa karon na mo. Gawas ra ba dayon mo duha basig na. Hala, ni upaw diri. Hala, upaw jud nakaatang. I'm sorry, naglibak. Nalibak kay ay sasan namatay. Di jud di magpalibak ning bayutan ni. Day four na, kapit na mamatay. Pag day six ani, patay na. Na wala na jud tay pag-asa ani, di na ta kagawas kay wala po tay money money down kay si Meta sa YouTube ba yan i-post no. Kabalo mo ni Stevie Pot. Si Stevie Pot ni pero yung pangalan niya giatik na tirang o niya buhit na ko o na buhit na ko. Wala do kay man oy. Uh, hadlok kaayo ning magdula granny ka. Nabundak natagak ang cellphone anay guys. I'm sorry kay grabe ko kabuang nagdula kay natagak sa kutsyon. May gawa na buak. Kay mga buak man ulo ning akong gidulaan mga granny nga duha ka buok. Mga upaw, giribandid ang mga buhok. Mga tuliling ba ini nga mga tadyo. Ha, nana ko ning upaw diri ang sigatang tapos nana ko to yung asawa nga igat. Di ra ba kayo mogawas palaban sa iyang asawa nga upaw? Baw na bag mga tiil. Mga tuwang gulo, nabundak ang cellphone, naunsa na ang cellphone ni Stevie, natirang na ang pangalan niya. I'm sorry, naigat na si Granny, nagubo ng panty. Tuwa dito sa siya, nagdulay. Nagbad sila. Kabalo na mo ang agad, oy. Binuhat lang gyapon ninyo. Ay, gawas ang buwang! Dagan! Dagan, dayon, Stevie, ayos. Ala, gawas ang Granny, dagan! Grabe, dagan, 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 dagan! Ikaw mo, ay! Ay, napajud ka sa anak ni Granny nga madamang-damang. Murag mga mongoloid ang mga anak, Piat City. Nigawas ka po ning Granny nga dress nga gi chlorine ano, oy, di jud ko kalitok aning tiranga. Ay, dapat jud sa mongoloid. Alam mo, sunod lang itong wakwak tapos mamatay ako taan ni oy. Luya na to, di naman lang takabalos aning mga granya, di na takatakas aning ilang balay nga gubaon, mga bahog tiil. Makabalos na rami jud ani. Kay bago pa man ni, among edad ten, ten. Si Steffi ten, ako ten. Si Shane ten. Si Steffi ten. Mo nang hilom na lang mo kay kuan man, di ni kaigo siya. Di lagi ni kaigo karon. Awa ni kayo. Awa dulo kay si Granny pero wa kaigo, napatay na yun siya. Ado, ado, oo, oo, oy. Nagaba-gaba, ang gaba-gaba sa Manila daw. E ato na siya langit karon kay patay na siya ni Granny. Ano jud guys, nara ang final. Dula na mo sa Granny oy. O kaigo siya mo nang wala na, di na mi kabalos. Patay na, patay na jud. Patay na. Liwat kay Bongbong Marcos bitaw.
Last day na ni siya, mapatay na jud. Hapit na mi makabalos ani pero magpalaban man jud ni si Granny nga paugbilat. Kiki ba kiki? Kiki kaka. You know, napay day five. La, mata na ko, buhi na ko. Buhi ako. La. Hinahinay ko glakaw ani kay murag kuan man jud, kanang murag hard man gud gidula nila oy, easy ra man ta ni murag ni hard man. Kuya man siguro na cellphone, napa jud upaw, napa jud upaw, dagan dayon kay nay upaw. Nung dira ba jud kani sulod kay upaw. Awat nga lagi ko ani guys, at nga jud ko ni Granny, bog kiki og kini upaw nga paug tiil, yaks ew. Ew kayo sila. Ew na ew. Gawas lagi ni karon, gawas, gawas, gawas. Gawas ni siya, patay gyapon. Di jud mi kabalos. Last day nagali, patay gyapon ba? Lisod sa diyo mang bana buang kay mga tanggayon. Ikuha ka jud pusil tapos paglikod na day wakwak. Buang, rubber band, rubber band pagbuhok. Ha? Di ba ba? Hala, ba't yun na jud ko ba? Karon lang, makabalos rami sa inyo. Kay buot. Upaw! What's this? Dapat jud ni What this? Na upaw nga nag-atang. Patyo na ato ni kay one chance na lang pero di na to mamatay kay gikuha man sa akong gago nga. Si S D P ang pusil tapos pagka lingon niya na na dito wakwak na nagatang. Nabuangon.
Dagan pa day.
Dagan pa day, dagan. Si kuha ang pusil para ka mamatay pag lingon patay. De, go to the market. Game over, game over. Game over, patyon ako. Kabalos rami ani nila mga buang man gud ning upaw og kining rubber band rubber band og buhok oy. Napay pangadala mga palo.
Ribbon. Ribang di
I mean ribbon.
Game over.
Patay na jud, wa na jud. Patay na. Pat yun, ako na po'y magpatay sa ila unya. <laughs> Patay na, patay na jud, wa na, wa na, patay na, game over na. <laughs> Ah.